Hi po mga kabasura, at ngayong araw nga, tara't samahan niyo po akong testingin itong dalawang laptop na binigay sa akin nung nakaraan nung driver naming koreano. Sana mapagana natin pareho kasi ipamimigay ko to sa inyo. Kaya samahan niyo ako hanggang dulo ha, tapos mag-iwan na rin kayo ng comment niyo dyan. So mga kabasura, ngayong araw naman, itesting natin tong mga laptop na binigay sa akin nung driver last time. Yeah! So tara, samahan niyo po ako, testing natin to. Yung isa may charger na ako eh, yan. Tapos yung isa, yung nasa ilalim, hahanapan ko pa dun sa bahay. Marami naman akong extra eh. Tara, samahan niyo po ako. Kapag may gumana, alam niyo na ha. Eto na, tara. Magulo pa yung bahay ko. <laughs> Magulo pa yung kwarto ko. Kaka-out ko lang talaga mga kabasura. So yan, unahin na natin yung may charger. Eto. <laughs> Ah, ang ganda. Ang ganda pa ng loob. Testing natin. Parehas pa talaga yung pangalan ng charger eh. Charger niya talaga to. Magkasama talaga tinapon. Minsan may ganun talaga. Kasama charger pag tinatapon. Yung iba naman, hinihiwalay pa. <laughs> Yun. Bumukas. Ah! <laughs> Ba, maganda yung binigay sa atin ng Koreano. Oh, di ba? Eh, no, gumana agad, oh. So, habang hinihintay ko bumukas tong isa, hanapan ko na ng charger to isa. Ah, bilog. Meron ako nito. Oh, maganda rin yung loob, oh. Bilog na may patusok. Ah, mga charger. Yun, meron kagad. Ang dami akong charger dito, kaya pagka nagkaka- nakakapulot ako ng laptop na walang charger, no problem. Testing kung sakto. Hindi, mas maliit. <laughs> Mas maliit kailangan.
At dito nga sa part na to mga kabasura, dito na nagsimula yung problemang hindi ko inaasahan na ako rin naman yung may kasalanan. Kasi akala ko yung kinuha kong charger eh sakto, medyo masikip pala pero pinilit ko pa rin ipasok. Kaya kung mapapansin nyo, nahirapan akong hugutin. Tapos nung time na paghugot ko na, napansin ko agad
Oh, nasira ko. Ay, nasira ko pa yung charger.
na nasira ko pala yung mismong salpakan ng charger dun sa may laptop. Aray ko!
<laughs> Nasira ko yung salpakan. Ah.
Gagana pa kaya? Nasira ako dahil pala hindi ko na pinilit ipasok. Sayang. Ay.
Sa part na to, sobrang nanghihinayang talaga ako kasi kung nag-ingat lang sana ako ng konti ay baka mapagana ko pa to at maibigay ko sa inyo.
Sana gumana pa kahit nasira ako.
Pero hindi ko agad sinukuan, hindi agad ako nawala ng pag-asa kasi baka mamaya mapagana ko pa.
Sana gumana. Sayang. Oh, naisushoot pa. Pwede pa. Sana gumana. Walang ilaw. Nasira ko kasi yung pinakasaksakan. Eh no. Nasira ko mga kabasura. Pinilit ko kasi yung isa masikip. Tapos, kasi, tapos nakakuha ko na eksaktong charger. Kaya lang, sira na. Ah, sorry.
Sobrang laki talaga ng panghihinayang ko kasi iniisip ko pa lang na baka isa na sa inyo, mapakinabangan nyo man lang tong napulot ko.
Sayang tuloy yung isa.
Tapos nasira ko pa.
Feeling ko gumagana to mga kabasura. Nasira ko lang kasi ang ganda niya oh. Wala siyang ano, kagas-gas-gas-gas oh. Feeling ko gumagana talaga to. Nasira ko mga kabasura. Ayan, check nyo. Ayan oh, wala na yung plastic sa loob. Ayan oh, bakal na lang. Dapat yan, merong bilog. Nawala yung plastic na bilog niya. Pero sakto naman siya eh oh. Sakto siya, kaya lang hindi na nagcha-charge. Tingin ko dahil dun sa nasira ko. Wala na. Ayaw na tuloy bumukas. Nasira ako mga kabasura. Sayang naman. So yun. Sayang. So laptop nyo na sana nasira ko pa. Kasalanan ko yun mga kabasura. Ah, pero iwan ko pa rin muna kasi baka magawan ko ng paraan. Titingnan ko muna. Pero ito, gumana yung isa. Nakaisa tayo kahit papano. Okay pa rin, di ba? Nakaisa pa rin. Pero ito, naglo-loading pa siya. Medyo matagal pa. Aantayin ko muna na magbukas. So yun lang mga kabasura. Hanggang dito na lang muna. Nakapanghinayang talaga yung isa. Nasira ko pa. Pero okay lang yan. Ito, abangan nyo at, at mag-iwan na kayo ng comment section. Ay, <laughs> mag-iwan ng comment. Tingnan nyo, nawawala tuloy ako kasi <laughs> nasira ko yung isa. <laughs> Pero, sige. Ayan, mag-iwan na kayo ng comment, uh, ng comment nyo dito sa isang to. So, mamimigay pa rin tayo kahit medyo nawala yung isa. Okay lang yan. Marami pa tayong makakuha ulit. So, yun lang. BasureroTV, be kind but not always. Iwan nyo na yung comment nyo dyan at mamimili ako. Mamimigay ako ng laptop. Okay? Peace.